Guys, magluluto po ako ng manok para sa aming dalawa ng alaga ko. So ngayon, konting sabaw lang yan, sasabawan ko ng konti. So ngayon, gigisa ako ng bawang. Ayun na yung kanyang kawali. Igigisa natin. Ayan. Garlic. Tutong-tutungan. Konting sibuyas. And then, luya. Tapos, lalagay na natin yung kamatis. Kamatis muna bago natin ilalagay doon sa kumukulong manok para masarap, malasa. Yan. Gigisa-gisahin mo muna natin ng konti. Kama ano. So ngayon, nagisa na po natin ano, isasabay po natin itong broccoli. Kasi sayang kasi itong gulay. Alam niyo po, first time ko po magluto ng style tinola na may broccoli. <laughs> Kasi wala akong sayote, wala akong papaya. So, igigisa lang naman po natin ito saglit para masarap pong tikman. Diba? Ayan. Paggisa po natin, ay ilalagay na po natin ito sa natin itong broccoli, ano. <laughs> Tapos ngayon, ilalagay po natin dito sa pinakuluan kong manok para masarap po siya. Yan. Para po may lasa, di ba? Para po siya ay may lasa. At in the same time, lagyan po natin ng asin. Budburan po natin ng konting asin. And then, budburan po natin ng paminta.
Diba? Mahirap po pag walang hawakan. Yan, maingay yung exhaust fan. Maingay po yung exhaust fan kaya pinatay ko. Yan, lagyan po natin ng konting paminta. And then, mamaya, titikman na po natin yan kung ano ang magiging lasa. First time ko po talaga maglagay ng broccoli sa manok kasi wala akong pang ibang halo na pang tinola. Like ng papaya o sayote. Pero testingin po natin ano. Papakuluan po muna natin mga 5 minutes para maluto po yung broccoli ano. Takpan po muna natin. At medyo lakas-lakasan ng konti yung apoy. Hindi naman ano lang, medium heat lang yan. Ganyan. After 5 minutes, titingnan po natin at lalasahan po natin ano. Nag-add po pala ako ng 2 pirasong sigarilyas kasi para sabi ko maraming gulay. Yan. Yan. At ito nga po pala, may gagawin pa po ako na panibagong setup para naman ito sa aking alaga. Kasi gusto daw niya puro gulay. At mag-i-steam ako ng kamote para sa kanya. Yan. Mamaya, mag-steam po tayo. Ano? So, nilagay po natin yung sigarilyas. So, tatakpan po ulit muna natin ng another 5 minutes. And then, saka po natin titimplahan ulit kung talagang ay masarap na ba. Ano? Titimplahan po ulit natin. Alam niyo, tamang-tama. Sa masarap po sa tinola, meron po talagang fish sauce. Kaya yung ito mamaya ay titimplahan po natin ng patis. Yan, tamang-tama. Masarap, masarap na masarap po yan dito sa aking niluto. Yan. Hintayin po natin yung 5 minutes. Guys, habang niluluto pa po natin yung manok, i-steam po muna natin yung kamote. Kasi itong kamote, ito ang kakainin ng aking alaga for dinner. Ito ang kanyang hapunan. So, i-steam ko po siya ng, lalagyan po natin ng isang basong tubig. Depende kung pag hindi pa siya luto, dagdagan ulit natin kasi i-steam daw. Ayaw niya itong kamote ay nakababad dun sa tubig at lulutuin. Gusto niya ganito i-steam. So, lulutuin po natin yan ng within 10 minutes. At pagkakita na po natin okay na, aalisin na po natin yan. Ano? At itong manok naman ay ating pong mamaya titingnan after 5 minutes. Kasi kumbaga nasa 2 minutes pa lang siya. So guys, i-steam po natin to, no? Yan. Sana po natin yung apoy niya.
Yan. Matagal. Yan. Itong apoy na to ay hindi naman gaano kalaki. Kasi ang kamote, pag minadali mo siya na nilagyan ng malaking apoy, kamote kasi pag pinalaki mo ang apoy, akala mo luto na pero hilaw pa. Kaya, yan po, yung kanyang apoy. Konti lang muna, no? At tatakpan po muna ulit natin. Sa isang basong tubig, titingnan po natin kung siya ay maluluto nga ba. Yan. Tayo sa manok. Mainit ba? <laughs> Kuha tayo ng ano. O, yan. Dito tayo po sa manok. Titingnan na po natin kung luto na siya. At titimplahin. No? Yan. Kasi I think is luto na. Luto na yung aking tinolang manok. <laughs> Yan. Lasang-lasa na siya. So ngayon, lalagyan natin siya ng konting patis. Yan. Para mas lalong mas malasa. Konting patis lang. Yan. Tama na yan. Kasi baka lalong umalat na, no? Yan. Tapos, haluin. Yan. Meron na tayong tinolang manok para sa aking alaga. Ang sarap na. Tapos, kasi po dito ayaw nila ng bitchin. Kaya so mag-add po tayo ng konting sugar. Yan. Sugar pong i-add natin ng konti para mas lalong medyo masarap-sarap. Yan. Kayo po, wag din po ninyong mag-ugali na maglagay talaga ng bitchin. Kasi nung panahon, asin at sugar lang ang panimpla po sa ating pagkain noong panahon. Kaya ang ating mga ninuno, nagkakaedad ng 100, over 100 years. Yan. Tikman ulit. Ang sarap na. Ang sarap na ng aking tinola. So, papatayin po na natin to sa another setup. Yan. Another setup po ulit. Ako po ay magluluto ulit ng pagkain ng aking alaga. Kaya thank you po sa unang video. Hello guys, magluluto po ulit ako ng style pinakbet sa aking alaga. Kaya guys, samahan niyo po ako kung paano ko po ito lutuin, ha?
Ito po yung aking lulutuin. May talong, may okra, at may sigarilyas. Tara po, magluto po. Guys, nahati ko na po yung talong, okra, at sigarilyas. Lulutuin ko po ito ng style pakbet, pero hindi naman siya totally pakbet. Kasi ito po yung ingredient niya. Kamatis, bawang, and luya, sibuyas. Ito pala yung bawang. <laughs> Bawang, sibuyas, luya, may konting sili, and then meron din po siyang kamatis. Yan. Ito, may ihalo rin po ako. Ito po ay mga shrimp pong maliliit. Yung bang para bang kung sa atin ay bagoong. Pero niluto na siya ng kapatid niya. So, maglalagay po tayo ng konti niyan. Kaya, tara po, maggisa na po tayo. Ano? Ang una po natin gagawin ay maggisa po tayo ng bawang. Yan. Yan yung bawang niya. Yan. Alam mo, mahilig po sila sa bawang. Kaya, hindi po natin sila mapapagsabay na sila ay mga aswang. <laughs> Yan. And then, sabay na po natin yung sibuyas. Yan. At luya. Yan. Para magbango-bango na. Yan. Diba? Yan. Nagpula-pula na ng konti. Huwag na po kasi natin hayaan na lalo pang pumula. Baka pumait. Lagyan na po natin yung kamatis. Yan. Diba? Pahupain po natin ng kaunti yung kamatis bago natin ilalagay yung gulay. Yan. Pahupain po muna natin. Yan. Lagyan po natin ng konting asin. Yan. Budburan ng konting asin. Yan. At paminta. Yan. Paminta. Yan. Siyempre, ihahalo na po natin yung ating gulay. Yan. Unahin po muna natin yung talong. Ang talong. Yan. Unahin po muna natin yung talong. Ano? Saan ba? Marami pa pa bang talong? <laughs> Ayun, yung talong.
Yan. Halo, halo, halo. Para masarap. Halo. Parang ang sarap na pong tingnan, oh. Alam niyo po, ito lang, simple lang na luto. Okay na to. Diba? And then, sabay na po natin yung okra. Yan. Okra. At konting halo. Halo ulit. Yan, halo lang. Halo lang tayo ng halo. Hindi po natin ito tutubigan kasi dry daw. Dry. Yun ang utos sa akin, dry. Walang tubig. So, maluluto siya sa sarili niyang katas. Tapos ilagay na po natin yung sigarilyas. Yan, diba? Yan. Sarap po ng luto ni Amitive. <laughs> Ako na po ngayon si Amitive. Hindi ko na po ginamit yung pangalan na Positive kasi gusto ko na po mabago ang aking pangalan. Ano? Para unique naman, Amitive. Stream Amitive or Amitive Stream. Yan. And then, lalagay na po natin yung niluto ng kanyang kapatid na may beans pa nga siya, oh. Na niluto po ito sa stream o yung giniling bagang hipon. Giniling po muna nila itong hipon eh. Pakagiling po nila, niluto po nila sa ganito. Ayan. Baka po mapadami tayo, mapagalitan. Ayan. Siguro tama na yung daming ano. Ayan. Para meron lang masabi. Ayan. At maya-maya, titingnan po ulit natin kung ano ang magiging lasa. Ayan. Wala po yan na sabaw. Dry lang po siya. Kasi ang lahat naman po ng gulay may mga katas din naman yan eh. May mga sariling katas din yan, di ba? So, hayaan po muna natin. Tatakpan po muna natin ng ilang minuto. And then, saka naman po natin siya titikman. Yan. Hanap po ako ng pantakip ha. Saglit lang po. Yan. Wala po akong ibang nakuha ang pantakip. Ito. Pero malinis naman po yan. Hinugasan ko naman po yan ng maayos. And then, ito po yung kamote na in-steam ko na hindi ko pa alam kung luto na siya. Ano. Aha! Sarap! Hindi pa naman, ano, may tubig pa. Konti pa, konti pa.
Hintayin natin mawala ng tubig. Kasi baka hilaw pa, no? Yan. Kaya maghintay na naman po tayo ng after 5 minutes. Yan, so guys, tinanggal ko na po muna yung takip. At hahaluin po muna natin. At titingnan po natin kung yung lasa niya ba ay okay na. Kasi po sila, ayaw po nila ng maalat. Kung ang panlasa po nga nila talaga ay kung pwede yung asin ay kaunti lang. Kulang na lang, wag na lang lagyan ng asin, ano. Hindi po kasi sila mahilig sa matataas ang timplada. Eh ako mataas ang timplada ko. Baka mamaya magkaroon ako ng problema. <laughs> So titikman po natin kahit kaunti lang, ano, kasi i-depends po natin yan sa lasa kung matabang ba o tama lang. Okay na guys, sarap niya. Alam niyo po tama-tama lang yung kanyang lasa at konting asukal na lang. Yan, ganyan. Luluto na. Yan guys, luto na po siya. Ang sarap na po, oh. Yan. Ang sarap na. Kaso, may pangatlong setup po ulit ako. Ito naman, lulutuin ko naman ito. Kasi, mas gusto din daw niya to. Kaya, sige lang, sunod lang tayo. Kaya ngayon, ang niluto ko, isang tinolang manok, isang pakbet, at isa po nito. Siyempre, nag-steam po talaga ako ng kamote para sa kanya. So later, madali na yan maluto. Yan, kakain na yan. Yan, ang paboritong ulam ng aking alaga. See? Yan. Yan guys, pangatlong luto ko po to. Ito naman po yung isang hiling niya, nalutuin ko daw to. Para siyang pechay, pero may pagka-similarity lang. At saka tofu na nababad na po yan sa ingredient. Nabili na po nila yan, preservative na yan. Meron akong sili, meron akong sibuyas at bawang. So, igigisa po ulit natin yan. Ano? Ito po ay magiging part 3 na po to. Kasi yung may part 1, part 2, at part 3. Yan. Samahan niyo po ulit ako mga guys. Ito po tayo ulit ng olive oil. Yan. Olive oil. Alam niyo po, ang mahal po nitong olive oil ha. Sa totoo lang. Yan. Olive oil. Lalagyan po ulit natin ng kaunti. Yan. Enough na po yan.
Yan. At igigisa po ulit natin siya sa dating gawi. Bawang. Yan. Igisa po natin yan sa bawang. Yan. Diba? So, ayan. Ilalagay na po natin tong konting sibuyas at sili. Sa totoo, ayaw ko po talaga humawak ng sili kasi baka mamaya magkamali ako ng hawak. Yung aking kamay o aking mata ay masilihan. Yan. Konting gisa-gisa. Yan. Budburan na po natin ng konting asin. Lagay na natin itong gulay. Yan. Marami yung gulay niya. Okay lang. Siya naman may kagustuhan. Marami ang gulay niya. Hahaluin po natin guys.